Karon ako rin pangutana ko mga kauban kung say mga Bisaya, Bisaya ni ha. Sige.
Udah ring tiwong.
Kini iyo ikaw una kay ikaw may bright bright George ni.
Waray lang ako, waray.
Amo ni George nya. Ako butan na George. Unsay Bisaya sa I don't know?
Wa ko kabalo.
Ah, mali mali.
Ito na.
Ah, kabalo.
Saya.
Oh, I don't know. Ako kabaw.
Ah, mali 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 na. Imo yo.
Yo yo. Nun.
I don't know sa Bisaya.
Ambot.
Patay. Sakto mo na yun, George.
<laughs>
Brad yo.
Ambot sakto.
Ambot.
Oo, di kay ako kasabot.
Wa ka kasabot ambot day.
No, wala sakto. Ambot.
Ambot.
Oh, sakto siya. Ah, mali, George.
Wa ka pasaran.
Mali, oh, mali na, mali nang wala ko kasabot. Kaya tubag sa mga bata karon, ambot.
Ambot.
<laughs> Wa na noon mga pangutana si Kuan. Malinaw. Okay re.
Tagnaan mo dahil.
Tagdaan tayo, Tus, bright yun ang tigong.
Bright yun, bright.
Okay ni. Kini Harvard mo ni graduate nya. Napildi lang sa graduate lagwan.
Elementary.
Ha? Badyaw. <laughs>
Ay, ay.
Sige, sige. Wala to.
Mo lang to.